Paano kumuha ng sahod sa Foodpanda Rider app? Una, buksan ang inyong Panda Rider app. Pumunta sa Payments tab para makita kung magkano ang inyong kinita. Disclaimer lang, nakadepende ang kita nyo sa layo at order rate kaya iba-iba tayo. I-input ang iyong kita sa calculator. Saka i-multiply sa 0.02 dahil yan ay katumbas ng 2% na binabawas para sa tax. Pag nakita, click ang equals, yung number na lumabas, yan yung i-minus nyo doon sa kita nyo. So itong akin, 148 minus 3 ko na round off. Okay lang sumobra, wag lang kumulang kasi baka ma-restrict kayo. So equals niyan is 145 pesos. Punta naman tayo sa wallet, as you can see. 1495 rounded off kailangan mong i-remit, which is galing sa mga cash on delivery orders. 1495 minus 145 equals 1350. Input naman natin sa ClickU app, 7-Eleven, make sure na tama yung reference number nyo. Click confirm. Punta tayo sa 7-Eleven, then pay natin yung cash. Pag lumabas na yung resibo, i-double check kung na-paid na yung balance sa Panda app. Buksan ang Panda app at i-click ang wallet. Pag ganyan, nabawas na yung balance, pwede nyo rin i-double check sa email. Salamat sa panonood. Please like and follow.